Alam mo ba na minsan, ang pinakamalalaking hadlang sa ating pag-asenso ay hindi galing sa mga problema ng buhay, kundi galing mismo sa ating sarili? Maraming tao ang hindi nakakaabot sa tugatog ng kanilang pangarap dahil sobra silang bukas, sobra silang nagsasalita, at sobra silang nagpapakita ng mga bagay na mas mainam sanang nananatili na lang na lihim. Ang lipunan ngayon ay mahilig sa pagpapakitang gilas, sa pagbubunyag ng lahat ng detalye ng buhay, at sa pagbibida ng mga plano at tagumpay. Ngunit ang hindi nila alam, ang masyadong pagbubukas ng pintuan ng iyong sarili ay nag-aanyaya rin ng inggit, paninira, at mga taong handang pigilan ang iyong pag-angat. Ang mga Stoic at iba pang dakilang pilosopo ay may isang lihim na paulit-ulit nilang binibigyang diin. Ang tunay na karunungan at tagumpay ay madalas nagmumula sa katahimikan, sa pagpipigil ng dila at sa kakayahang itago ang mga bagay na hindi kailangang malaman ng lahat. Dahil hindi lahat ng plano ay dapat marinig, hindi lahat ng tagumpay ay dapat ipakita, at hindi lahat ng iniisip ay dapat ipahayag. Ang marunong manahimik, marunong magtago, at marunong pumili kung sino ang pagbubuksan ng kanyang mundo ay siyang mas nakakaipon ng lakas, disiplina at respeto mula sa iba. Mga simpleng bagay na kapag itinago mo, magiging matibay kang haligi sa gitna ng unos at magiging mas malapit ka sa katahimikan, kapayapaan at tunay na pag-asenso. Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Ngayon, kung handa ka nang tuklasin ang mga lihim na matagal nang tinuturo ng mga pantas at pilosopo, simulan na natin ang paglalakbay. Tandaan, ang mga bagay na ito ay hindi basta payo lang. Ito ay mga aral na kapag isinapuso at isinabuhay mo, tiyak na magdadala sa iyo ng mas tahimik na buhay, mas matatag na pag-iisip at mas mataas na pag-angat. Number 1. Ang iyong mga plano sa buhay. Maraming tao ang hindi umuunlad sa buhay, hindi dahil kulang sila sa kakayahan o talino, kundi dahil sobra silang bukas tungkol sa kanilang mga plano at pangarap. Sa sobrang pagbubunyag ng mga balak nila, iniisip nila na mas magiging inspirasyon o mas makakatulong ito sa iba. Ngunit sa katotohanan, nagiging bukas ito sa opinyon at panghuhusga ng ibang tao. Hindi lahat ng nakikinig ay masaya para sa iyo. May ilan na tahimik na umaasang hindi ka magtatagumpay, may ilan na naghahanap ng pagkakataong hilahin ka pababa, at may ilan na simpleng magpapanggap lamang na kaibigan habang lihim na pinapahirapan ka. Kapag ipinapakita mo agad ang lahat, nagiging mahina ang iyong posisyon. Ang iyong plano, gaano man kahalaga, ay parang binhi na kailangan ng tamang lupa, tubig at panahon para umusbong. Kapag agad mo itong ibinubunyag, maaaring masira ang binhing iyon bago pa man maging puno. Kaya ang sikreto ng mga matagumpay na tao at ng mga Stoics ay manahimik habang kumikilos. Huwag ipaalam sa lahat ang direksyon ng iyong buhay. Itago ang iyong plano hanggang sa dumating ang tamang panahon na maipapakita mo ang bunga ng iyong paggawa. Ang katahimikan sa pagplano ay nagbibigay ng kalayaan. Hindi ka nakadepende sa opinyon ng iba, hindi ka madaling maapektuhan ng panghuhusga, at mas malakas ang iyong loob sa bawat hakbang na iyong ginagawa. Ang tahimik na pagkilos ay nagpapalakas ng disiplina, nagpapatatag ng isip, at nagtuturo ng pasensya. Mas matalino ang taong hindi ipinapakita agad ang kanyang plano dahil mas maraming pagkakataon ang dumarating ng walang sagabal, mas malinaw ang focus at mas mataas ang posibilidad ng tagumpay. Sabi ni Epictetus, isang dakilang Stoic philosopher, huwag mong ipagsigawan ang iyong pilosopiya, isabuhay mo ito. Kung ang kanyang aral ay ganap na mailalapat sa ating panahon, makikita natin na mas mahalaga ang tahimik na paggawa kaysa sa pagbubunyag ng salita. Ang tunay na lakas at tagumpay ay nagmumula sa kakayahang magtago, magplano sa katahimikan at hayaang ang gawa mo ang magsalita para sa iyo. Kapag natutunan mong manahimik at protektahan ang iyong mga plano, ang bawat hakbang mo ay nagiging mas matibay. Bawat desisyon ay mas maayos at ang iyong landas patungo sa tagumpay ay mas malinaw at ligtas mula sa sagabal ng mundo. Number 2. Ang iyong tagumpay at achievements. Maraming tao ang sabik ipakita sa iba ang kanilang tagumpay. Iniisip na ito ay magbibigay ng respeto o papuri, ngunit sa katotohanan, kapag labis mong ipinapakita ang iyong accomplishments, nagiging bukas ka sa inggit, paninira at hindi laging tapat na opinyon. May mga taong natutuwa sa kabiguan ng iba at may mga taong ginagamit lamang ang iyong tagumpay para iparamdam ang kanilang sariling kakulangan. Ang sobrang pagpapakita ng tagumpay ay kadalasan nagdudulot ng sama ng loob, kompetisyon at mga taong handang humadlang sa iyo sa halip na sumuporta. Ang sikreto, ayon sa mga Stoics at sa mga matagumpay na tao, ay ipagdiwang ang iyong tagumpay ng tahimik at hayaan ang bunga ng iyong paggawa ang magsalita. Huwag ipilit ang atensyon ng iba. Sa halip, ituon ang enerhiya sa pagpapatuloy ng paggawa at sa pagpapabuti ng sarili. Ang tahimik na tagumpay ay nagbibigay ng higit na respeto kaysa sa kahit anong pagbubuhos ng papuri sa publiko. Kapag nanatiling pribado ang iyong achievements, mas malaya kang magplano ng susunod na hakbang, mas ligtas sa inggit at kritisismo, at mas malakas sa pagharap sa mga bagong hamon. Sabi ni Seneca, isang kilalang Stoic philosopher, "It is not the man who has too little, but the man who craves more."
That is poor. Ang aral nito ay malinaw. Ang tunay na kayamanan at tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng ipinapakita mo sa mundo, kundi sa kalidad ng iyong ginagawa at sa katahimikan kung saan mo pinapanday ang iyong sarili. Ang tahimik na pag-angat ay hindi lamang nagtataguyod ng mas malalim na disiplina, kundi nagtataguyod din ng mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Kaibigan, ang tagumpay ay hindi kailangang ipagmalaki sa lahat. Sa halip, protektahan ito, pagyamanin sa katahimikan, at hayaang ang gawa mo ang magsalita sa tamang panahon. Ang taong marunong magtago ng kanyang tagumpay ay mas ligtas, mas matatag, at mas malapit sa tunay na pag-asenso sa buhay. Number 3, ang iyong kahinaan at takot. Maraming tao ang natatakot ipakita ang kanilang kahinaan at may ilan naman na labis na ipinapakita ito sa iba, iniisip na makakakuha sila ng simpatya o suporta. Ngunit sa katotohanan, kapag ibinubunyag mo ang iyong kahinaan o takot sa maling tao, nagiging sandata ito laban sa iyo. May mga taong hindi magtataguyod sa iyo, kundi gagamitin ang kaalaman tungkol sa iyong takot upang hadlangan ang iyong pag-unlad. Ang mundo ay hindi laging patas, at may mga pagkakataon na ang iyong kahinaan ay pwedeng gawing dahilan ng iba para pigilan ka. Ang iyong kahinaan, kung ipinapakita sa maling oras at maling tao, ay nagiging puwersang pumipigil sa iyong mga hakbang at naglalagay sa iyo sa panganib ng pagkabigo. Ang sikreto, ayon sa mga Stoics, ay kilalanin at tanggapin ang iyong takot at kahinaan ng pribado. Huwag ipakita sa lahat ang iyong mahihinang bahagi, kundi pagyamanin ang sarili sa katahimikan. Kapag natutunan mong harapin ang iyong kahinaan sa sarili mong paraan, mas malakas ang loob mo at mas handa sa anumang pagsubok na darating. Ang tahimik na pagtanggap at paglaban sa iyong kahinaan ay nagpapalakas ng loob at nagtuturo ng tunay na katatagan. Ito ang sandata ng matalinong tao, ang kakayahang yakapin ang sariling kahinaan nang hindi ito ipinapakita sa lahat at gamitin ito bilang pundasyon ng mas matibay na karakter. Sabi ni Marcus Aurelius, isang dakilang Stoic emperor, "You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength." Ang aral na ito ay malinaw. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano karami ang alam ng iba tungkol sa iyo, kundi sa kung paano mo kontrolado at hinaharap ang sarili mong isipan at emosyon. Ang taong marunong magtago ng kanyang takot ay mas may kontrol sa sarili, mas handa sa hamon, at mas malapit sa tagumpay. Ang kahinaan ay hindi dapat ipakita sa lahat, ngunit dapat ding pagyamanin sa loob ng katahimikan. Kapag natutunan mong pahalagahan ang iyong sariling lakas sa kabila ng takot, ang bawat hamon ay nagiging oportunidad. Ang bawat panghuhusga ay nagiging karunungan, at ang bawat pagkadapa ay nagiging hakbang patungo sa mas matibay na tagumpay. Sa katahimikan ng iyong puso, Doon mo matatagpuan ang tunay na lakas na hindi maaagaw ng sinuman at ang kapangyarihan na magdadala sa iyo sa buhay na puno ng kontrol, disiplina at katahimikan sa gitna ng ingay ng mundo. Number 4, ang iyong pinansyal na sitwasyon. Maraming tao ang sabik ipakita kung magkano ang kanilang kita, kung anong klase ng bahay ang tinitirhan o kung ano ang mga luho nilang kayang bilhin. Iniisip nila na ito ay magdudulot ng respeto, papuri at pagkilala. Ngunit sa katotohanan, kapag sobra mong ipinapakita ang iyong pinansyal na tagumpay, nagiging bukas ka sa inggit, paninira at mga taong handang samantalahin ang iyong yaman o paggamitin ito laban sa iyo. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa kung gaano karaming tao ang nakakaalam nito, kundi sa kung paano mo ito pinapangalagaan, pinapalago at ginagamit para sa mas matagalang tagumpay. Ang sikreto, ayon sa mga Stoics, ay huwag ipagsigawan ang yaman. Ang tunay na lakas sa pinansyal ay nasa katahimikan. Panatilihin ang disiplina sa paghawak ng pera. Huwag hayaang makita ng lahat ang detalye ng iyong kita o gastusin at ituon ang enerhiya sa pagpapalaki at pagpapabuti ng iyong posisyon. Kapag nanatiling pribado ang iyong sitwasyon, mas madali mong mapagplanuhan ang susunod na hakbang ng walang sagabal o panghihimasok ng iba. Ang katahimikan sa pananalapi ay nagbibigay ng kalayaan, kontrol at mas matibay na pundasyon para sa hinaharap. Sabi ni Seneca, isang dakilang Stoic philosopher, "It is not the man who has too little, but the man who craves more. That is poor." Ang ibig sabihin nito ay malinaw. Ang tunay na kayamanan ay hindi nasusukat sa dami ng ipinapakita mo sa iba, kundi sa kakayahan mong kontrolin ang iyong kagustuhan, pasensya at disiplina. Ang sobrang pagpapakita ng yaman ay naglalantad sa iyo sa panganib. Ngunit ang tahimik na pag-iipon at pamamahala nito ay nagtataguyod ng tunay na kapangyarihan. Kapag natutunan mong itago ang detalye ng iyong pinansyal na buhay, hindi ka lamang protektado sa mga taong may masamang intensyon, kundi mas nagiging malaya ka rin sa presyon ng opinyon ng iba. Ang katahimikan sa yaman ay nagbibigay ng kakayahang magdesisyon ng malinaw, magplano ng maayos, at lumakad sa buhay ng may kumpiyansa. Sa ganitong paraan, ang iyong pera, resources at posisyon ay nagiging tunay na sandata sa pag-abot ng mas mataas na antas sa buhay nang hindi nagiging pabigat o hadlang ang mundo sa iyong landas. Number 5. Ang iyong network at relasyon sa ibang tao. Maraming tao ang ipinagmamalaki kung sino ang kanilang mga kakilala, kaibigan o koneksyon sa negosyo.
Iniisip nila na mas makakaramdam sila ng kapangyarihan o seguridad kapag ipinapakita nila ang kanilang network. Ngunit sa katotohanan, kapag sobra mong ipinapakita ang mga koneksyon mo sa ibang tao, nagiging bukas ka sa inggit, manipulasyon at maling interpretasyon. May mga taong makikialam hindi para tulungan ka, kundi para gamitin ang iyong relasyon laban sa iyo. Ang sobrang pagbubunyag ng koneksyon ay minsan nagdudulot ng dependency, hindi ng tunay na lakas. Ang sikreto, ayon sa mga Stoics, ay manatiling maingat at pribado sa kung sino ang malalaman tungkol sa iyong network. Ang tunay na kapangyarihan ay hindi nakikita sa dami ng kilala mo, kundi sa kalidad ng relasyon at sa kakayahan mong gamitin ang koneksyon sa tamang paraan at sa tamang oras. Ang katahimikan sa paghawak ng iyong relasyon ay nagbibigay ng mas malinaw na pananaw, mas matibay na pundasyon, at mas ligtas na pag-angat sa buhay. Sabi ni Epictetus, "Make the best use of what is in your power and take the rest as it happens." Sa konteksto ng relasyon, ito ay nangangahulugan na dapat mong pahalagahan at pangalagaan ang mga relasyon na mahalaga sa iyo ng pribado at hindi ipagsigawan o ipagmalaki sa lahat. Ang kontrol sa iyong network ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan at seguridad at hindi ka madaling maapektuhan ng inggit o maling impluensya. Kapag natutunan mong itago ang tunay na halaga ng iyong network, mas nagiging matalino ka sa pagpili kung sino ang magiging bahagi ng buhay mo. Mas malakas ka sa pakikipag-ugnayan at mas nakakaipon ng tiwala at respeto sa iba. Ang katahimikan sa pamamahala ng relasyon ay nagbibigay sa iyo ng strategic na kalamangan at sa huli, mas mabilis kang umaangat sa buhay ng hindi napapabigatan ng inggit, drama o maling impluensya. Number 6, ang iyong emosyon at reaksyon. Maraming tao ang agad ipinapakita ang kanilang damdamin, galit, sama ng loob, tuwa o kaba. Iniisip na normal lang ito at bahagi ng pagiging totoo sa sarili. Ngunit sa katotohanan, kapag sobra mong ipinapakita ang iyong emosyon sa publiko, nagiging bukas ito sa manipulasyon, panghuhusga at kontrol ng ibang tao sa iyong buhay. Ang mga emosyon mo ay pwede gamitin laban sa iyo. At sa maraming pagkakataon, ang sobrang pagbubunyag ay nagdudulot ng hindi inaasahang sagabal sa iyong mga plano at desisyon. Ang sikreto, ayon sa mga Stoics, ay ang kontrol sa sarili. Kilalanin ang iyong emosyon, unawain ito at gamitin bilang gabay sa tamang desisyon, ngunit huwag hayaang kontrolin ka nito. Ang tahimik na pagkilala at pamamahala sa sariling emosyon ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan at kapangyarihan na gumawa ng matalinong hakbang. Ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa kung gaano mo kayang ipakita ang damdamin mo, kundi sa kakayahan mong kontrolin ito at hindi hayaang sirain ang landas mo patungo sa tagumpay.
Sabi ni Seneca, "We suffer more often in imagination than in reality." Ang mensahe nito ay malinaw. Ang sobrang pagbibigay halaga sa reaksyon ng ibang tao sa emosyon mo ay nagdudulot lamang ng dagdag na pasanin at alalahanin. Kapag natutunan mong itago ang tunay na kalakasan ng iyong damdamin at tahimik itong pamahalaan sa loob, nagiging malinaw ang isip mo. Mas matibay ang loob mo at mas maayos ang bawat hakbang mo. Sa ganitong paraan, ang katahimikan sa iyong emosyon ay nagiging sandata. Hindi mo na kailangan ipakita sa lahat ang bawat pag-iyak, galit o pangamba. Ang kontrol sa sarili ay nagbibigay sa iyo ng kalayaan, disiplina, at higit sa lahat kakayahang umangat sa buhay nang hindi nadadala ng ingay at opinyon ng ibang tao. Ang tunay na kapangyarihan ay nasa katahimikan ng isipan at tibay ng loob, at doon ka tunay na malaya. Number 7. Ang iyong personal na oras at espasyo. Maraming tao ang walang ingat sa kanilang oras at personal na espasyo. Palagi silang bukas sa lahat ng tawag, mensahe o kagustuhan ng ibang tao. Iniisip nila na ito ay pagpapakita ng pagiging available at maalalahanin. Ngunit sa katotohanan, kapag hindi mo pinoprotektahan ang iyong oras at espasyo, nagiging mahina ka sa distractions, napapabayaan ang iyong sariling pangangailangan, at nagiging madali kang maapektuhan ng ingay at kaguluhan ng mundo. Ang oras at personal na espasyo ay yaman na hindi dapat basta-basta ibinubunyag o ipinapasa sa iba. Ang sikreto, ayon sa mga Stoics, ay ang pagpapanatili ng katahimikan sa sarili. Tukuyin kung ano ang mahalaga sa iyo at itakda ang mga hangganan ng pribado. Ang tahimik na pagmamahal sa sarili at pagpapanatili ng kontrol sa iyong oras ay nagdudulot ng kalayaan, malinaw na pag-iisip at mas malalim na produktibidad. Ang mga dakilang tao at Stoics ay kilala sa kakayahang maglaan ng oras para sa sarili at hindi hayaang maistorbo ng hindi mahalaga sapagkat alam nila na ang oras ay hindi na ibabalik kapag nawala. Sabi ni Marcus Aurelius, "Lose not yourself in your thoughts, but in action." Ang aral na ito ay paalala na hindi sapat na alam mo ang tama o may plano ka sa buhay. Kailangan mong protektahan ang iyong oras at espasyo upang maisakatuparan ito. Kapag natutunan mong tahimik na ipagkatiwala sa sarili ang oras mo, nagiging mas malinaw ang focus mo, mas matatag ang desisyon at mas produktibo ka sa bawat hakbang patungo sa iyong layunin. Sa ganitong paraan, ang tahimik na pangangalaga sa iyong personal na oras at espasyo ay nagiging lihim na sandata. Hindi mo kailangang ipagsigawan ang kung gaano ka abala o gaano ka produktibo. Sa katahimikan ng iyong sariling mundo, doon mo matatagpuan ang kapangyarihan na bumuo ng mas maayos at mas matagumpay na buhay, at doon mo mararamdaman ang tunay na kalayaan sa gitna ng ingay ng mundo.
Number 8. Ang iyong tunay na intensyon at layunin. Maraming tao ang bukas sa lahat tungkol sa kanilang mga dahilan at layunin sa buhay. Iniisip na kapag alam ng iba, mas susuporta sila o makaka-inspire. Ngunit sa katotohanan, kapag ipinagsasabi mo agad ang lahat ng iyong intensyon, nagiging madali para sa iba na baguhin, kwestiyonin o hadlangan ang iyong direksyon. Ang mundo ay puno ng opinyon, inggit at personal na interes ng bawat tao. Kapag ang iyong tunay na layunin ay lantad sa lahat, maaari itong malihis at mawala sa tamang landas dahil sa impluwensya ng iba. Ang sikreto, ayon sa mga Stoics, ay panatilihin sa sarili ang iyong tunay na layunin at intensyon. Huwag ipagsigawan ang iyong pangarap at huwag hayaan ang opinyon ng iba na magdikta sa iyong desisyon. Kilalanin ang halaga ng katahimikan at gamitin ito upang linisin ang isip, palakasin ang loob, at tukuyin ang tamang hakbang tungo sa tagumpay. Ang tahimik na pagtutok sa iyong layunin ay nagbibigay sa iyo ng kalinawan, konsentrasyon at kapangyarihan na hindi basta maaagaw ng iba. Sabi ni Epictetus, "First say to yourself what you would be, and then do what you have to do." Ang aral na ito ay malinaw. Bago ipakita sa iba ang iyong pangarap o layunin, dapat mo munang kilalanin, pagyamanin at isabuhay ang iyong sariling intensyon. Kapag natutunan mong panatilihin itong pribado, mas nagiging malakas ang iyong landas. Mas malinaw ang bawat hakbang at mas ligtas ang bawat desisyon mula sa impluwensya ng iba. Ang tunay na tagumpay ay hindi nasusukat sa dami ng taong nakakaalam ng iyong layunin, kundi sa kalidad ng iyong pagkilos at sa katahimikan kung saan mo pinapanday ang iyong sarili. Sa lihim ng iyong intensyon, naroroon ang kapangyarihang magbago, magtagumpay at lumakad sa buhay ng may katiyakan at disiplina. Ang katahimikan sa iyong tunay na layunin ay nagbibigay sa iyo ng strategic advantage, nagtataguyod ng focus at nagtuturo sa iyo na ang pinakamatibay na sandata sa pag-asenso ay ang iyong sariling determinasyon na tahimik ngunit matatag na lumalaban hanggang makamit ang tunay na tagumpay. Ang bawat tagumpay, bawat hakbang at bawat pag-unlad ay nagsisimula sa katahimikan at disiplina sa sarili. Hindi ito tungkol sa kung sino ang nakakakita ng ginagawa mo o kung sino ang nakakaalam ng plano mo, kundi tungkol sa kung paano mo tahimik na pinapanday ang sarili mo, pinoprotektahan ang iyong lakas at pinapanday ang landas patungo sa tunay na tagumpay. Sa mundo na puno ng ingay, paninira at opinyon ng iba, ang kakayahang manahimik, magplano sa likod ng tabing at ipakita lamang ang resulta ay ang tunay na sandata ng matagumpay na tao. Ito ang lihim ng mga dakilang pilosopo at ng mga taong umangat ng tahimik at matatag.
Kaibigan at kapatid, muli, inaanyayahan kita na mag-subscribe sa ating channel para lagi kang updated sa mga bagong videos na aking gagawin at babago sa pananaw mo sa buhay. Huwag mong hayaang mawala ang pagkakataon na matuto, lumago at makahanap ng inspirasyon sa bawat lihim na aral na ibabahagi natin. Tandaan, ang tahimik na aksyon ay mas malakas kaysa sa libong salita, at ang disiplina sa sarili ay daan patungo sa tunay na pag-asenso. Maraming salamat po. Mag-ingat po tayo palagi at kay Lord palagi ang papuri.